May nakita si Ricardo Dalisay na buy one take one na crispy pata. Nako, nanguripot na naman yarn. Hello, hello mga kakwindi! Sabi nila, mataas daw ang standards ng mga Kapampangan when it comes to food. Lalo na kung galing ka sa pamilya ng mga nagluluto talaga. Yung price niya, okay naman for 699, dalawa na. Ang hindi ko kinaya, tig isa pala kami. Akala ko, i-ref ko yung isa. Hindi ko talaga na-imagine yung sarili kong kakain ng buong crispy pata. Ganyan talaga kapag asawa mo makulit.
Is it Is it crispy?
Just have to rip into it. Huh?
Crispy?
Pinaulit pa kasi yung tanong eh. Malutong naman siya. May konting part lang na hindi. Malambot din naman yung laman, may mga konting part lang din na medyo matigas. Yung sauce na kasama, manamis-namis. Kung i-rate ko siya, 7 out of 10. Try nyo pa din. Message lang kayo sa Facebook page nila. Baka may magustuhan kayong iba. At ang pangontra ko sa crispy pata, red wine.
Sige.
Sige, lokohin mo yung sarili mo, te.